Magbabayad? Hindi, <gat sing> dyan na po yung Saan? Dyan, ito po, entrance. Hindi, tayo itong sasakyan. Ah, okay. Terbin, wih sebarn bulbi. <laughs> blow na ikaw, blow. Uh, blow na blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Eileen. Happy birthday, Eileen. Happy birthday happy birthday happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, I love you. Gusto talaga yung tinatawag yung pangalan niya eh. Blue, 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 blue. Ihit, ma. Ihit. Isa ba? One naman kami. Yeah. <laughs> sila, mami at daddy. Yay! <laughs> Hello, finish mo pa lang. Mga anak na. <laughs> <laughs> okay. Oh. Happy birthday, Aile! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aile! Happy birthday, Aile! Dance! Sir, nandun pa ka kami <coughs> nilinikod? Ate, nag-reels ka dyan mo sa suno Ate! Nilinikod! din dyan. Maambun. Maambun.

<laughs> <laughs> Anong ano ano yan? Anong ibon? Pikak yan? Ha, Ano yan? Usa? Oo. ano yan? Do not enter. Do not offer food. Do not throw anything. Hoy, huwag kayong kalapit dyan. Sige, tukisin kayo nyan. Wala, pupuntahan ka dito yan. Wala, pupuntahan ka dito yan. Ayan, nakikita. Ayan. Fried chicken. Ni ano. Sabi ni CJ nanakita yan. Wow, laki fried chicken Ayun Ayun, ayun nakita ni CJ yung panot. Wow, laki fried chicken Wala, wala. Ay ganun pala. Ay nag, ay nagpo-po-po. Tuwa. Ay, parang siyang may ano. Ang tawag doon yan. Numalabas yung pit pag tumatay ka. Almonara. Almonara. อิมิลาว่าซานอือยังไม่รู้ยังไม่รู้เลย Lalaki siguro yan. Lalaki yan. Ayun ang babae yung. Wow, ah. oh, ang ganda. Daming ano. ano Ayun, napaganda yun? nyo, no? Gansa. Wow! Ayan, peking duck yan. Peking duck uh. gansa yan. Galing yung kayo bang gabing. Ah! My goodness! <laughs>

Hoy, wag kay diyan. Bawal na ito. Wag niyo kalampagin. Mahal yung shell niyan. Jurassic World. Oh.

Terima kasih telah menonton!

Lagay sa... <laughs> Baka maipit sa paan nyo dyan, Wen Wen, ha? Uy, baba. Ito ka lang, oh. daya kasi itong mga tuwag na. Wala kayo pa, ha? Wala, ba? <laughs>